Kahulugan ng fountain sa panaginip. Kapag nanaginip ka ng isang fountain na umaagos ng maayos, ito ay nangangahulugan ng isang magandang simula. Maaari ka magkaroon ng pagganyak at suporta upang magdala ng positibong pagbabago at patuloy na umunlad ng may pagnanasa. Hinihikayat ka ng suportang moral na ito na bumuo ng mga bagong karanasan upang patuloy na pagyamanin ng iyong sarili ng masaganang daloy ng enerhiya. Oras na para ipagpatuloy ang inspirasyon at tamasahin ang proseso. Upang maging masaya, kailangan mong gawin kung anong nagbibigay kasiyahan sa iyo dahil walang magandang nanggagaling sa pagiging hindi nasisiyahan. Ang makakita ng umaagos na fountain sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa pagkakaisa, balanse at kapayapaan sa iyong paggising sa buhay. Iminumungkahi nito na nakakaranas ka ng emosyonal o espiritual na paglilinis o handang ilabas sa mga negatibong emosyon at kaisipan. Samantalang ang isang umaagos na fountain sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa higit pang pagkamalikhain, inspirasyon at pagpapahayag ng sarili. Kinakatawan din nito ang iyong kakayahang magkalat ng positibong enerhiya sa iba. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng isang umaagos na fountain ay maaaring maging isang positibong senyales na nagpapahiwatig na ikaw ay naaayon sa iyong panloob na sarili at nasa tamang landas patungo sa katuparan at kaligayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga fountain ay tumigil sa pag-agos. Ang panaginip ng isang fountain na huminto sa pag-agos ay nangangahulugan ng mga balakid ay lilitaw. Sa makatuwid, kailangan mong manatiling kalmado at harapin ang sitwasyon sa pinakamahusay na posibleng paraan. Makakatulong ito kung mayroon kang maraming karanasan upang mapagtanto ang iyong mga ambisyon. Ang panaginip ng isang fountain na huminto sa pag-agos ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng emosyonal na pagkaubos o pagkawala ng inspirasyon. Ito rin ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng panghihina ng loob o pagkabigo. Samantalang nangangahulugan ito ng pangangailangan pagnilayan ang iyong mga damdamin at maghanap ng mga paraan upang mapunan muli ang iyong enerhiya at pagkamalikhain. Ang pinakamahalagang bagay na dapat mong gawin ay magkaroon ng ilang oras upang maunawaan ang pinagmulan ng problema. Ito ay hahantong sa isang mabubuhay at optimistikong solusyon na agad na nag-aalis nito nang hindi nagdudulot ng kaunting pinsala.
Makakatulong kung umasa ka rin sa mga kamag-anak upang labanan ang mga kahihinatnan ng mapanirang pinomena. Tandaan na kung sa tingin mo ay hindi mo kayang mag-isa, ang pinakamagandang desisyon ay humingi ng tulong o tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang palabas sa fountain. Kapag nakakita ka ng fountain show, nangangahulugan ito na oras na para hindi ka masyadong mag-alala tungkol sa ibang tao. Dapat mong bigyan pansin ang iyong buhay dahil sa sitwasyong ito ay nawalan ka ng personal na kasiyahan. Kapag tumulong ka sa iba, ito ay isang mabuting gawa. Ngunit kailangan mo ring isipin ang iyong sarili. Panahon na upang simulan ang paglalakad sa iyong landas. Alalahanin na hindi lahat ay dapat pagsilbihan ng iba, kundi pati ang iyong sarili. Tanging ang mga taong nagmamahal sa kanilang sarili ang maaaring magmahal ng iba. Kung nanaginip ka ng isang fountain show, ay pinapakita nito na ikaw ay nasa isang yugto ng iyong buhay kung saan nakakaranas ka ng maraming positibong enerhiya at magandang kapalaran. Ang fountain show ay sumisimbolo sa iyong tagumpay at mga tagumpay at ang kagalakan at kasiyahang hatid sa kanila. Samantalang ang larawang ito ay isang paalala na kailangan mong maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga at tamasahin ang mga simpleng kasiyahan sa buhay. Ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa emosyonal o espiritual na paglilinis at pagpapanibago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming fountain. Kapag nanaginip ka ng fountain na may maruming tubig, ito ay senyales na magkakaroon kayo ng masamang relasyon. Panoorin ang mga senyales na hindi mo pinapansin mula sa iyong kapareha. Panahon na upang maging matulungin sa mga sitwasyon ng salungatan na lumitaw. Ang mga maliliit na isyu na hindi mo binabalewala ay hindi kailanman maaaring maging isang magandang bagay. Dapat mong harapin ito sa pinakamahusay na paraan na posibleng upang isara ang nakakapagod na ikot. Gayunpaman, ang panaginip ng isang maruming fountain ay kumakatawan sa pagpapabaya o pagwawalang bahala sa mga emosyon o espiritual na pangangailangan ng isang tao. Iminumungkahi nito ang pangangailangan linisin ang sarili sa mga negatibong emosyon o mga nakaraang karanasan upang makahanap ng panloob na kapayapaan at pagbabagong lakas. Gayun din, ang isang maruming bukal ay maaaring sumagisag ng kakulangan ng kasaganahan o katuparan sa buhay ng isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang frozen na fountain. Kapag nanaginip ka ng isang nagyelo na fountain, nangangahulugan ito na darating ang mga mahihirap na sandali. Mangangailangan ito ng maraming lakas sa pinakamahusay na paraan upang harapin ang kahirapan. Sa makatuwid, ang pananatiling nakatutok ay ang pinakamagandang bagay na magagawa mo sa pagharap sa sitwasyong ito.
Kapag ang isang fountain ay nagyelo, ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagwawalang kilos o isang pagbara sa mga lugar na ito. Ito ay sumisimbolo sa pinipigilang emosyon o takot na ipahayag ang sarili. Ang isang nakapirming fountain ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili, isang oras upang magmuni-muni at magpahinga bago sumulong. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa isang paghinto sa daloy ng buhay na nagbibigay daan sa iyo upang mabawi ang kalinawan at pananaw. Bilang karagdagan, kailangan mong patuloy na magtrabaho ng husto upang bumuo ng isang puwang na nagbibigay sa iyo ng pagganyak. Oras na para maghanda para patuloy na matuto at umunlad sa mga mapanghamong sitwasyon.